Ito naman yung ating bagong project ngayon. So abangan nyo po kung ano ang ilalaman ko dito. Ayan, halos patapos na. Ngayon ko lang to binidyo. Ilang araw na rin na ano, mula dito sa kubo. Ayan. So pati yan, gamit yan dyan, puro D I Y. Okay. Mga galon ng tubig. Ayan na, oh. So nakaganyan pa yan dahil pinapatuyo natin yung epoxy. In-epoxy ko lang dito. So abang-abang po kung anong ilalaman natin dito. Yeah, reveal natin kapag ka may laman na. Okay, tapos na to. Ah, patitigasin na lang yung ano, yung mga epoxy. And then kakabit na rin natin dito. Kaya papunta dito kasi ano po to? R A S Technology, R A S. Kaya, tubig po yan ang padadaluyin natin dyan, tubig. Tapos pababa dito. Balik siya rito sa tangke. And then akyat siya ulit dyan. So pabalik-balik lang po yan. Kaya abangan nyo po yung uh, ilalaman natin dito.